Hello ko-OFW! Today, pag-uusapan naman natin yung dalawang klase ng caregiver dito sa bansang Israel, ang live-in at live-out. Ano ba ang advantage and disadvantage ng mga to? Siyempre sa live-in, ibig sabihin 24/7 mong kasama ang aalagaan mo. Ang disadvantage nito ay sa gabi. Kapag kailangan ka niya, tatayo at tatayo ka kahit na antok na antok ka. Kapag may sakit siya or not feeling well, kailangan mo siyang i-monitor from time to time. Yun lang naman ang disadvantage ng live-in. Ang advantage naman nito, dahil nga nasa trabaho ka na, kahit hindi ka kaagad magising sa umaga ay pwede. At ang kagandahan dito, dahil hindi ka nakakalabas, nakakatipid ka. Kasi lahat ng kailangan mo, ipoprovide ng employer mo. So, neto na yung sahod mo. Wala kang gastos. Nasa iyo na lamang kung gusto mong bumili sa labas or kung may kailangan ka. Sa live out naman, ang advantage naman nito, syempre kabaligtaran sa live-in. Lumalabas ka tuwing gabi after ng trabaho mo. So, pwede kang gumala kahit saan mo gusto. Wala kang inaalalang amo, wala kang inaalalang aalagaan, at syempre, mahimbing ang tulog mo. Ang disadvantage naman nito, dahil nga nakakalabas ka, hindi mo control yung gastos. Although may allowance na ibinibigay yung amo, pero hindi siya enough. Kasi nga dahil libre ka lumabas, gumala, mapapagastos ka, nakakabili ka ng mga bagay-bagay na wala sa budget mo. Tapos, pagdating sa bahay or sa flat, ikaw pa ang magluluto ng pagkain mo. Instead na magpapahinga ka, eh magluluto ka pa. Sa umaga naman, lalo na kapag winter, madalas ang ulan, ang hirap gumising sa umaga <laughs> kapag malamig. Tsaka ang hirap din pumasok ng maaga sa trabaho. Tapos mahirap pang mag-commute dahil nga sa ulan. Yun yung disadvantage ng live out. Kasi kapag live out ka, madalas couple ang amo mo. Pero isa lang yung aalagaan mo, either yung babae or yung lalaki. After ng work mo, yung asawa ang mag-aalaga sa asawa niya.
Yung iba naman dito, ang trabaho ay pamilya. Yung anak ang aalagaan. Marami kasing case dito ng mga anak na autism, so nangangailangan sila ng caregiver. After ng work, yung parents naman ang mag-aalaga sa anak nila. So pwede kang umuwi or pwede kang lumabas sa gabi. Kapag live-in ang trabaho, usually kayo lang dalawa sa bahay. So kailangan ka niya 24 hours. Pero ito yung pinaka the best na trabaho para sa mga caregivers. Ito yung laging hinahanap ng mga caregiver na trabaho. Kasi nga maluwag at walang nakikialam. Yun yung dalawang klase ng caregiver, live out and live in. So kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel for more OFW life and goals. At syempre, tungkol dito sa bansang Israel. Maraming salamat. God bless.